Six-year-old Shih Tzu ni Ma'am Ritchie Jane, ano daw ang magandang S D N or ano ang um, pwede sa kanya? So pagka six years old, hindi pa naman yan senior. Siguro mga seven or eight papasok na sa pagiging senior dog. Ibig sabihin matanda na. And ang, um, ang kailangan makonsider, no, kapag ka senior na ang aso, ay dapat uh, ipinapakain dyan matataas ang protein. Dati, no, yung old understanding ng mga veterinarians, kahit mga vets, ay kapag ka senior na ang aso, kailangan bigyan na yan ng mababang protein. Yun ang ano, siguro tinuturo yan ng mga mga commercial dog food companies, no, kasi nagsusponsor yan sa mga vet schools. Ngayon, sa mga makabagong mga pag-aaral, lumalabas na yung mga understanding noon ay nakabase lamang sa mga senior dogs na merong problema na sa kidneys. Pero kung healthy naman yung senior dog ninyo, kagaya ng Lo- ni Logan ko sa bahay, eleven years old na yon, ay hindi naman kailangan magbigay ng mababang protein. Bagkus, sa kabilang banda, kailangan bigyan nyo ng mas mataas na protein. Bakit? Kasi habang tumatanda po yung aso, kagaya din sa tao, ay mas mahina na yung metabolismo nila sa protina. Mas nahirapan na silang mag-retain ng muscle mass. So, pag binigyan mo ng magandang quality protein, matutulungan ninyo yung aso ninyo na magkaroon pa rin ng magandang muscle mass because uh, kung hindi nyo nga ano, bibigyan ng magandang protein, hindi siya makakalaban and uh, mahihirapan siyang uh, ma-maintain yung muscle mass niya. Diba? So, ganun din sa tao. If you want to make your dog healthy, no, ngayon pa lang, six years old pa lang, gusto niya pumasok siya sa senior years ng maganda, you give them the best, no? Sa lahat ng mga dog food variants natin na S D N, S D N forty-two Original, S D N forty-two Beef, S D N twenty-eight, S D N twenty-one, and Milo and Friends Dog Food na S D N eighteen. Ang pinaka the best dyan is yung S D N forty-two. Pwede rin yung S D N forty-two Beef kung allergic yung aso niyo sa chicken. No? So if you're going to choose between all of the S D N variants, I always say S D N forty-two is the best for all ages ng mga dogs, all breeds ng dogs, all stages ng dogs, nanganak man yan, nagpapadede man yan, puppy pa lang hanggang senior dog, S D N forty-two po talaga ang pinakamaganda. Pero para sa iba, no, they find it pricey kasi two hundred sixty-six pesos per kilo lumalabas. Pero ang totoo niyan, hindi po yan pricey kasi po ang konsumo lang kaunti lang. Kung papakainin mo yung aso mo ng ibang dog food, ng one kilo per day sa S D N, hindi aabutin ng kalahating kilo per day. Kasi doon sa kabilang dog food, na ang dami mong pinapakain, puro fillers yun. Hindi kailangan ng aso karamihan ng laman ng dog food na yon. Pero sa S D N, sa konting laman, o konting S D N lang, siksik na siksik yun, gamit na gamit niya yon. Kaya mas maganda pa rin gumamit ng S D N kahit mu-, mahal siya per kilo, pero makakatipid kayo sa suma total. Okay, so Miz Ritchie Jane, to answer your question, uh, precisely and ano, as a summary, bigyan niyo po yung aso niyo ng S D N forty-two original or S D N forty-two B. S D N twenty-eight din, okay din naman, S D N twenty-eight. S D N twenty-one, okay rin naman kung gusto niyo talaga ng S D N twenty-one. But I'm always saying, S D N forty-two po is the best for all dogs, all breeds, all ages, all stages. Thank you. Doctor Abel Manalo po ito sa Manalo Group of Companies.